Nakahinga ng maluwag ang mga pamilya ng biktima ng drug war matapos ibasura ng International Criminal Court o I C C Pre-Trial Chamber ang hiling ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na pansamantalang paglaya. Para sa abogado ng ilan sa mga biktima at isa ring I C C accredited lawyer na si Joel Butuyan, patunay ang naging desisyon na hindi nasisindak ang korte at nagpapadala sa mga drama.
Kasi unang-una, ni hindi nga respondent yung I C C dyan sa kasong yan. So,
Uh, they were so happy because they were, they were really very concerned. No, um, um, previously when Mister Kaufman was saying that the Philippine government and the um, then the prosecution, no, agreed to interim release, so many of them were distraught, no, because they really were very concerned about their security. Um, um, so when um, news came out uh, that um, interim release was denied, they were really celebrating.
Ang hiling ngayon ng mga pamilya ng drug war victims, ituloy na ang paglilitis. Matatandang ipinagpaliban ng korte ang confirmation of charges hearing noong Setyembre dahil sa apela ng defense team na unfit for trial si Duterte. Giit ng Malacanang, hindi sila manghihimasok sa I C C proceedings.
Ang uh, pamahalaang uh, Marcos Junior ay hindi po kasama sa kasong kinakaharap po ngayon ni dating Pangulong uh, Duterte.
Sa isang pahayag na ipinadala ng Lead Defense Counsel ni Duterte na si Nicholas Kaufman sa NewsWatch Plus, sinabi niyang kung sa isang local court daw nakadetene si Duterte, walang agam-agam na palalayain ito dahil sa kanyang edad at kalagayan. Pero para kay Kaufman, iba ang I C C na may tila na pagbibigyang mga civil society lawyers para akusahan ang dating Pangulo. Naghain na rin daw sila ng petisyon sa Appeals Chamber ng I C C para baligtarin ang desisyon. Inalmahan naman ni Davao Representative Paolo Duterte ang desisyon ng I C C at nagbabala pa sa mga itinuturing na kidnapper ng kanyang ama, aniya ginawang martir ng I C C ang dating Pangulo, pero buwelta ng palasyo.
Unang-una po, hindi po dapat tayo mabuhay sa mga pagbabanta. Tayo po ay nasa sinasabing civilized society at wala po tayo sa isang barbaric world. So dapat po tayong tumugon kung ano po ang rule of law at uh, hindi po tayo dapat uh, natatakot.
Sa desisyon ng I C C Pre-Trial Chamber, naniniwala ang mga huwes na maaaring tumakas at hindi na makilahok ang dating Pangulo sa proceedings. Maimpluwensya pa rin daw ang pamilya Duterte na maaaring maglagay sa panganib sa mga testigo at biktima. Hindi rin pinalampas ng korte ang mga naging pahayag ni Vice President Sara Duterte na nagsasabing itakas na ang dating Pangulo.
The I C C is a judicial institution. It's not a political institution. And as a judicial institution, there are independent and impartial judges elected by one hundred twenty-five states parties, their independence and impartiality. These judges will only deliver justice.
Tiniyak naman ng International Criminal Court na hindi ito magpapadala sa anumang political pressure at mananatiling independent ang mga judge pagtingin sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ay sa kabila ng mga akusasyon ng ilang taga-suporta ng dating Pangulo na nakikipagsabwatan ang kasalukuyang administrasyon sa I C C. Mula rito sa International Criminal Court Media Center sa The Hague, Netherlands, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.